Anong nasa isip mo?
Takot ako.
Ha?
Natakot ako.
<laughs> Ba't ka natakot? Kaya pala tahimik ka.
Ano yung presyo? Ah, oo, no. Ang laki pala ng ano. Eh, ba't naman? Pala ng ano. Ako tuloy kinakabahan.
Ikaw? Yung ating pong promised land, malapit na po siya. Okay, Kuya Kerby.
Hello po.
Gagawin natin ngayon, kaya tayo alis. Sasabay tayo kila Tita Jo.
No, ayoko.
Pa ano na natin, isingit na natin yung ngipin mo ngayon.
Ngipin.
Ayoko.
Ano ngayon mo? Pagagawa na natin yan ngayon, ha? Ano, babalik na tayo kung ayaw mo.
Ayoko.
Ian, you study hard, ha? You study hard.
Okay.
Mm.
Good luck, Kuya Kerby, sa iyong bagong ngipin.
Sige po, apa, apa.
My son, kiss kiss.
Bye.
May pardible oh.
Mm. Ingat. Tita Jo, bye. You study hard. Yan. Thank you, Tita Jo. Pupunta na ho tayo sa ano. Ngayon naman ay uh, pupunta na tayo sa...
Dentista?
Mm, para lalo kang pumogi. Para hindi ka na nahiyang humingiti kahit kanino.
Sige.
Ito muna namin, Tito Darius.
Wait lang po natin si Ito ka, kumakain lang po. Wala pa po kayo record?
Wala pa po.
Hindi pa po siya naku.
Kayo po may dentista?
Pa?
Kayo po may dentista?
Hindi po.
Ah. Hello.
Ganun.
Okay lang po tayo.
Oo naman. Basta okay ka, okay ka, okay ako.
Sige po may pag-usap.
Tayo.
Yan po yung sa harap niya, yung papadyakan niya po.
Ah, pakita mo, kuya.
Okay. Sige, punta ako. Ah, papunta na po.
Nasira po to dahil ano, pinagtiyagaan ko pong ayusin yung ipin ko.
Pinagtiyagaan. Ikaw ang naging doktor.
Pinagtiyagaan kong ayusin, nasira naman.
Ang taas mo pa, ganito. Ayan no, para siyang may pangil pa dito sa isa. Yun, kasi kung di mo kinalkal yung ngipin mo, hindi ka nagmarunong. Ba't mo ginawa kasing kalkalin yung mga ngipin mo?
Nagki-critical.
Critical.
Condition.
Critical condition. Bakit mo nasabing critical condition? Anong naramdaman mo?
Ah, sa masisira na po kasi siya ng todo, ayun buti eh, maayos pa po. Kundi tanggal na siya lahat.
Hmm.
Na-survive ko pa siya.
Anong nasa isip mo?
Takot ako.
Ha?
Natakot ako.
<laughs> Ba't ka natakot? Kaya pala tahimik ka. Para ka nakasakay sa spaceship.
Tanggalin.
Hmm.
Kausapin paano ba? <laughs> Tatlo eh, no? Para tumibay.
Hmm. Si doktorang may alam kung anong gagawin.
Ayoko.
Patingin nga, masyado kang kinabahan yata. Mataas ba yung presyon mo?
Ilang taon na ba siya?
Hindi, thirty, ah, twenty-three pa lang po siya, doktora.
Tama. Tama nga lang. Ah, oo, no. Ang laki pala ng ano. Eh, ba't naman? Pala ng ano. Ako tuloy kinakabahan.
Ikaw?
Ito talaga, ano nga, jacket.
Tatlo nga eh, sana.
Pagka ito ginawa ko, bali ito yung magiging abutment, tapos ito na yung magkakaroon pa siya ng isang ipin dito.
Hmm.
Kumbaga dalawa siya, isa lang dito siya kakapit.
Dapat tatlo nga po eh, para bawasan din po siya.
Eh hindi, pwede na siya yung metal, yung, yung rest. Kasi tingnan mo, pagka ganon, yung, ito yung ginagawa ko bago eh.
Hmm.
Ito yung ginagawa ko.
Ah, ba, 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 bakal na lang po, bakal.
Kasi sayang naman yung ipin kung ano, pero talaga maganda ng dalawang abutment. Kaya lang, sayang naman, pangil, napakahirap ano yun yan.
Oo nga.
Tingnan mo yung, ito yung ginagawa kong bago, fixed bridge to.
Hmm.
Ano, ang dami, di ba? Metal pa lang siya, hindi pa yung pinaka porcelain.
Yeah.
Bali ang gagawin natin, dalawa lang, may rest lang dito, yung para siyang merong metal sa likod, nakasandal dun. Kaysa naman i-prep natin to, di ito na lang. Kaya naman niya yun.
Sayang. Kaysa naman tatlo. Baka ang hir-, ang sakit noon pagka ginawa ko to.
Ah, ito. Eh, araw mas ano, eh, mas matibay po siya.
Eh, eh talaga mas matibay. Kaya nga lang,
Ano, eh, kailangan ipin.
pwede naman siya yung, pwede naman, kaya lang kaya mo to, i-prep to.
Hindi po ba tatlo pwede?
Titiisin mo.
At
Opo, opo. Humahapdi nga po siya 'pag nilipin niyo po, eh.
Tapos kagat mo kagat. Tapos, ang sige, sige, kagat mo.
Hindi.
Masyado kasing ano eh, yung parang deep bite eh. Kaya kung ipiprep to, parang mas mahirap. Eh, ito nga, nakatama na, nakaprep pa eh, oh.
Hmm.
Kasi tingin mo ito ha, bawas na to.
Hmm.
Tapos pag kinagat mo, sige kagat mo, tumatama na kaagad to.
Ah.
Hmm.
Kaya ang mangyayari niyan, pwedeng, pwedeng yung likod metal lang. Ganito yung likod. Kumbaga metal. Tapos yung harap, porcelain.
Ang ganda kaTechRam.
Babakalan po 'to?
Hindi, metal lang. Naka, may rest. Lingual rest ang tawag doon eh. Hindi na natin gagalawin to. Kasi yung kagat mo,
Eto pong bakante lalagyan po ng ipin.
oo. Ito nga tema, bakante. Ang, ang ginawa ko lang dito, ha?
Hindi hindi po ba kaya yung tatlong porcelain po? Hindi po kaya, mahirap.
Kaya ng porcelain, kaya lang yung likod niya, kumot ito, tumatama na. Sige, kagat mo. Tumatama na kasi ito eh. Yung likod, parang metal lang. Yung harap lang ang may porcelain. Ano? Hindi kaya ng ano eh, yung buuan. Kasi sa bite mo, may problema yung bite. Kagat mo.
Oo nga 'no, hindi ko napansin yun.
Tingnan mo yung kagat niya, oh. Hindi ko pa nababawasan to. Eh, andito na yung nerve niyan.
Opo.
Baka i-prep ko pa yan. Baka mamaya tamaan na yung nerve.
Mm.
Tingnan mo, nakaano siya, oh. Kagat na eh. Kaya kung ipiprep to, no, mahirap.
Oo.
Mahirap gawan to ng ano.
Ah, kasi malapad yung isa, kaya ka na ano.
Hindi, magkakaano din yan. Magkakaroon din ng balancing size yan pag ito ginawa saka dito.
Hmm.
Kaya nga lang, ito nga lang, tingnan mo, wala nang clearance.
Opo.
Kumbaga, ang magandang jacket, oh, nga nga mong konti. Kagat mo. Hindi, kagat mo ng maliit lang kasi eh. Hindi, yan, yan. Isara mo maliit yan. Dapat ang clearance na ganyan, no, para magawa yung ipin, di ba?
Ganyan lang siya, mm. Oo.
Alang tatama dito. Kailangan makakagawa tayo ng clearance na kasya yung ipin na hindi tatama dito.
Ang hirap nga nung ano mo pala ng ano 'no.
Ang hirap, ang hirap ng case niya.
Ngayon ko lang na-imagine doktora, yung ano mo Kuya Kerby.
Oo.
Kasi nga dapat ang kagat nung ano natin, i-ano mong konti, yu ganyan siya.
Napakahirap eh.
Sige i-ano mo, ilabas mo 'to.
Kagat mong konti.
Kagat mong konti. I- i- baba mo pang konti.
Dapat may clearance. Kasi 'di ba may metal, may, may porcelain.
Oo.
Kailangan kagat mong konti mo na. Kailangan ganyan man lang ang posisyon ng magagawa natin para magawa yung jacket.
Ganyan siya, oh. Mm.
Kasi may metal at porcelain. Isipin mo yung por, yung por, yung metal na yon ang kapal na.
Oo.
Eh sagad na kagat mo. Sagad na sagad na nga eh.
Ayan po kaTechRam, parang, parang nakadikit na siya kaTechRam eh.
Hindi ko nga alam kung paano ko gagawin.
Ayan no.
Dikit na siya talaga. Kagat mo ulit.
Oo.
May nag-prep ba dito dati? May jacket ka na ba dati? Awang...
Wala, wala.
Ang nakaano kasi doktora, nakalabas yung taas ng ngipin niya, no?
Oo, kasi ang nangyari niyan, nga ka.
Nakaganon siya.
Ang nangyari nga ka.
Hindi ko kaya tatlo.
Mm.
Kagat mo nga ulit. Dapat hanggang dito mo lang yung ano eh. Talagang deep bite siya eh. Kagat mo ulit. Kaya pwede rin naman yung sinasabi ko na ito lang ang lalagyan natin.
Mm.
Tapos ito, manipis lang din.
Yeah.
Hindi kamukha ng...
Mm. Kamutulo kasi doktora ang ano dyan, magaling dyan.
Mm-hmm.
Siyempre ang mga doktor,
Hindi ko kaya mo, pwede po ubusin to para tatlo na lang.
Eh, hindi kasi nga, yung case mo nga, deep bite. Wala siyang, kahit tanggal.
Ayaw, ayaw ko kasi nito eh.
Hindi, kahit kikiling ko yan. Sige, kagat mo.
Parang ito na.
Kagat mo, kagat. Kaya alam mo ba kaya, kaya hindi matibay?
Ay, ay.
Kasi nga, ito tumatama sa lower mo.
yung pong,
Kaya gano'n. Pagka inano to, talagang, kaya nasisira agad siya.
yung pong bag.
Tumatama yung lower teeth mo dun sa taas, sa jacket. Kaya kahit ano, kahit tatlo ang gawin natin, mm, gano'n ang mangyayari, mahirap.
Gusto ko, gusto ko po tatlo eh. Para okay na po siyang iharap o kaya matibay na po siya.
Hindi, kahit nga, kahit nga ano natin to, i-prep, gano'n pa rin.
Mm.
Kasi ang problema nga, manipis ang magagawa. Kasi nga, tumatama ito. Walang clearance. Yung clearance kasi, kailangan may space ka para doon sa metal at porcelain.
Mm.
Hindi po talaga kaya tatlo.
Hindi talaga. Sa totoo lang, mahihirapan,
Wala na.
<laughs>
mahihirapan ka lang, sayang lang. Kagat mo ulit. Ayan, oh. Ki- kikiling ko man yan, eh, ganun din eh.
Parang, parang itiway ko. Parang hindi yan sira.
Kahit i-prep ko. Ang alam ba ang solusyon diyan para magawa ng maganda-ganda yan? Nga ka.
May mga lilinisin din po pala, no? May ano siya, no?
Hmm, sige, kagat mo ulit.
Ito nga ang iaano ko sa'yo, isasuggest ko nga talaga sa'yo. Dito magagawan, pero para siyang yung likod manipis. Ito, sakto lang ang magiging ano dito kasi nakatama eh, oh. Hindi kamukha ng mga normal na jacket, makapal din yung likod. Hindi talaga kaya.
Hindi talaga. Kasi mahirap pagka yung gusto.
Wag na lang po.
Hmm? Mahirap kasi sa bite niya. Yung bite niya ang nagka may problema.
Hmm.
Kasi nagagawa yung gusto mo pag maganda yung clearance, maganda yung bite mo dito. Kunyari, na-prep na, maganda yung magiging clearance. Kasi ito, hindi na masyadong pwedeng i-prep ito. Kasi sagad na, maliit na eh, oh. Kung magbabawas man ako dito, konti na lang. Kasi kagat mo, magbawas man ako, nakatama pa rin siya. Kasi ang kasunod na level na nun,
Hmm.
Hindi po kasi
ano na, ngipin na siya. Ay, nerve na.
Oo.
Yung iru-root canal pa yan bago magawa yun.
Parang permanent na po kasi siya, eh, parang lalagyan na lang ng jacket. Babawasan na lang po, kasi pwede pong masi ba ba ang sinasabi niyo pwede pong masira yung jacket.
Hindi, kasi nga ang Oo, kasi nga ganito, yung sa iyo kasi, ang jacket kasi, ang criteria sa magandang jacket, mak- makagawa tayo ng malaking clearance para doon sa
Pwede naman siguro.
Sa ipapasok ng ipon.
ipapasok na metal at crown na enforcing. Katulad nito, ito,
Papasok.
isipin mo ganong kakapal yung metal. Ilalagay natin dito. Oh, eh, yung paano, paano pa akong gagawa ng clearance?
Balak po sana, eh, ba't
Hindi, paano nga akong gagawa ng clearance? Eh, sagad na nga yung kagat mo dito.
Hmm, mabubutas po, mabubutas.
Eh, ang ngipin, ang ngipin, may nerve dito. Hindi ka na pwedeng kikilin ng todo-todo yan.
Mm.
Kasi may nerve dyan. Pag tinamaan ko yung nerve, sasakit.
Sobra.
Opo, wala na, mabubulok na po siya.
Oo. Ma- hindi, sasakit na. Bubunutin na natin. Dalawa lang, bunot o root canal.
Hmm.
Oh, kaya iyan, pwede itong gawan. Kamukha ng jacket mo dati, manipis lang. Saka ito.
Ah, doktora ganito, siguro tanggalin niyo po lahat ng nasa harap niya, pustiso na lang natin.
Ala, ayoko.
<laughs> Yun.
Ah, alam mo, pagka ito, kunyari ito, tinanggal natin.
<laughs> Hmm.
Tapos saka ito, ayun, maganda talaga, pustiso.
Hmm.
Ay, oh.
Kaya nga lang, sayang naman yung ipin. Kaya nga ang sinasa- sinasuggest ko sa'yo, magagawan to, pero manipis yung likod.
Oo.
Hindi siya ganong kakapal.
Ah, mabubutas po.
Eh, hindi, eh, hindi,
Mabubutas po yung nangyayari kasi pinaraanan ko lang po na wala po akong pera.
metal lang lalagay natin sa likod.
Ah, bakal po yung likod.
Oo, ang gagamitin lang,
Ala na po ba yung paraan para hindi po galawin ano?
Eh, ala na, root, root canal nga lang. Kasi nga,
Wag na lang po siyang galawin, eh, except na lang po na bigyan po ng paraan 'tong ibang ngipin.
eh hindi nga deep bite din to eh. Yung bite mo dito, pangit din eh. Oh, sagad eh, oh.
Masisira din 'to.
Oo. Ka, ka, ang, kaya masisira ang jacket sa kahit nga pasta, kaya masisira dahil may contact sa ito at ito may contact, masyadong malalim ang contact. Magbawas man, magbawas man, ito babawasin.
Hindi po baba opo, babawasan po. Hmm, mm.
Eh hindi pwede kasi nga, mangingilo na yan hanggang pagka tinamaan na yung second layer ng ipin, yung dentin, mangingilo na yan.
Hmm.
Napakanipis lang ng pwede kong tanggalin dyan.
Mm.
Hanggang ano lang ako, yung ah, ah, mga first layer. Bago mag second layer, kailangan stop na ako. Mangingilo ka na nun. Kaya mahirap talaga yung
Mm, tsaka
Parang hindi naman po pagka pagdating po.
ay hindi, siyempre ako nakakaalam nun dahil may ano yan eh, may kumbaga meron siyang
Sa baba, sa baba po. Et eto nga po, ito po masakit, eh, kaso lang
hindi nga pwedeng anuhin, kikilin ng sagad.
yung babawasan lang siya ng
Kasi meron lang ano, ang pagbawas ng ipin, may hangganan.
maabot ng masisira po.
Hindi pwedeng sagad kasi may nerve.
Hmm.
Yung nerve, ugat yon sa gitna ng ipin. Hindi pwede.
Oo.
Wag na lang muna po kaya.
Kaya nga pag ginagawa, pagka ito ginawa, ito ano, ito yung parang veneers lang, yung nakapatong lang dito.
Eh, yun na yung pinaka-best na pwedeng gawin ni doktora.
Tapos dito, may ganun lang din, manipis. Kasi nga, may contact
Ka
Mm.
sa lower.
Kasi kahit sinong doktor, kahit sinong ano, ganun din yung kasi isa lang ang alam nila, eh.
Oo. Basta may contact.
Oo.
Kaya mo nga ito,
Opo.
ang, ang laki nito pero metal pa lang to. Oh. Pero ang kagat niya talaga ganyan.
Oo. May ganun pala 'no?
May space ng konti. Oh.
Oo. Ganyan pala, ganyan po yung sinasabi ni doktora.
Kumbaga may space siya sa ilalim.
Masisira po.
Mm. Kumbaga yung sa lower walang tatama kasi nga malayo, hindi siya deep bite eh. Yung kagat niya, nagawa ko na to eh. Ng tatlo dati.
Hmm.
Ngayon, binunot ko na to, kaya ito naman. Mm.
Oo. Kaya dapat talaga maingat po sa ngipin doktora 'no, yung pag-toothbrush talaga.
Kumbaga, kalahatan. Oo.
Malinis ang ngipin.
Saka basta kunyari may pastahe, magpasta na rin.
Hmm.
Gusto mo magtanong ka muna sa iba kung may pwede. Kaya ang maganda dyan, iru-root canal yan, saka ipe-prep. Kasi pag ni-root canal, wala, kahit na gaanong kaliit ang gawin sa ipin, hindi masasaktan. Kaya lang, niro-root canal.
Kasi po, ah, three years ago po, doktora, ah, bago po mag-pandemic, pina-check niya.
Pinapatay yung nerve sa loob. Mm.
Ano ba sabi ni doon?
Sinave ko lang na gano'n, eh, pwede naman pa eh, tinanggal ko, eh, nasira lang din.
Dapat di mo
'Di sobrang hapdi. Kasi nga walang balot.
Hmm.
Ah, bago nagpagawa ka dati?
Mhm.
Nasira lang.
Opo.
Eh, ba't naman tinanggal mo?
Eh, hindi, pina parang masisira po siya ng tuluyan, eh. Dinala ko po sa dentista, eh, pagkatapos po i-cleaning may ginawa po siyang gano'n.
Hmm.
Nilagyan po ng jacket, pinagtiyagaan ko po sa isang libo dahil three K po siya, eh.
Hmm.
Um, sinave ko lang muna po, kasi baka puwedeng kainin na po siya, eh. Hindi pa naman. Basta't, ah, na kung ako, ah, hindi hindi ko pa po naaabot yung price niya.
Papaano may jacket bang one thousand isa?
Oo, walang walang ja baka ano yun, pasta lang yun.
Hindi, yung ano lang po siya, yung mumurahin lang po na puwedeng kasi three K po tat tat ngayon po limang libo na po, 'di ba?
Eh, baka hindi dentist yun. Mm. Hindi, ang isang jacket ngayon plastic four thousand.
Limang libo.
Pagka may metal sa likod, may additional pa yun. Iba-ibang klase yun. Tapos yung isa
Jacket lang.
itong ginagawa ko 'to, yung metal na 'to, tilite, yung metal na hindi umiitim, nagbabago kulay. Kaya ito six five 'to, eh, isa.
Oh, yun pala ano, mas mahal 'no?
Hmm.
Kasi yung metal nito hindi siya na nababago ang kulay pagka matagal-tagal.
Hmm. O Okey lang basta gusto mo walang problema.
Mm.
Makangiti ka lang ng lubusan.
Six five 'no? Mas mahal pa pala. Akala ko limang libo.
Hmm, okey lang.
Mahirap po.
Mm. Kaya lang napakahirap ngang gawin ng gusto mo. Ang mapapangako ko lang, ah, veneer na dikit-dikit.
Ah, iba naman po siya.
Yung veneer, yung harap lang talaga ang ipe-prep tapos nakapatong lang siya para bang nakapatong na kuko yung
Hmm, kaya pong hindi talaga.
Yung gano'n lang ang mga ma-ano, kasi yung likod nga may contact.
Hmm.
Kumbaga, pagka ito i-ano ko, ipe-prep ipe-prep 'to, ipapatong lang yung ngipin na gano'n, hindi kamukha ng jacket na talagang ang kikil niya pa maliit, hmm.
Tambak nga po na.
Kasi lahat 'yan meron. Yung sa'yo hanggang veneer lang talaga kaya niyan. Mga harap.
Hmm. Veneer, mm.
Kasi nga may ta may contact sa likod, hindi pwedeng i-prep.
Oh. Kasi kung tatanungin din natin lahat ng mga ano, yan din sa tingin niyo doktora, yan din ang ano nila kasi yan yung case ng ngipin mo.
Eh, oo. Siyempre hindi yun yun talaga ang nakikita ko na ano, 'yan nakikita mo madalas madalas tayong gumawa pagka pagka yung kont may contact hindi hindi kaya.
Si Doc eh, ilang dekada nang nabubuhay si Doc.
Magpunta ka rin sa mga ano, maghanap ka na lang sa tingin mong maaano
Hmm.
Kung ano maipapayo sa'yo.
ka na, oo.
Pagka naka-decide ka na, gano'n. Ah, pero ang sa akin, hanggang doon lang. Yung veneer na
Veneer.
Sa ibabaw.
nasa ibabaw lang talaga yung gagawin. Hindi kaya, hindi kaya.
Pag hindi matibay yung gano'n.
Hindi kaya yung likod eh. Ito, ah, ipe-prep natin, ipe-prep, tapos kagat mo. Kumbaga, nakapatong na siyang gano'n. Tingnan mo nga, ito sagad eh, oh.
Mm.
Hindi talaga kaya.
Ang laki ba ano?
Lalim ng kagat ah.
Hindi kaya. Kasi tingnan mo yung, yung clearance nito, oh, ganyan ang kagat niya, oh.
Diba yun?
Mm.
May space sa porcelain, oh.
Opo.
Nakita mo ito, may space din siya sa porcelain.
Nabutas nga po eh, nabutas.
Kasi ito kagat niya, oh.
Mm.
Kaya pag nagawa na yung porcelain, hindi ko na kailangan magbawas dito kasi hindi naman talaga ginagawa yan, eh.
Kaya blessed pala talaga yung mga talagang magaganda yung ngipin, ano, doktora?
Mm. Yung magaganda yung alignment na, eh baka yung kanya, nito lang yan nagkaganyan nung tinanggal niya yung jacket eh.
Mm. Oo.
Kasi bakit nagawa yung jacket na, na ganyan? Ngayon ay nakatama na yung bite niya dito sa likod ng...
Oo.
Kaya, kaya ginaganon, suma...
Ay, ba't ang mura naman ng jacket?
Tsaka nagtiis.
Hindi, baka nagbago nga yung bite mo kasi nga, mga ngipin mo, sa bagang, wala din.
Masabit.
Nagba- pagka nagbaba, nawawala talaga yung ano, ngipin, nagbabago ang bite.
Maganda pa naman ang ngipin niya sa baba, oh. Oh, baka ma-depress ka pa lalo.
Takot nga din po ako.
Ha?
Natakot din po ako.
Hmm, hindi. Pagka mga ganyan, expert naman sila pagka paggawa.
Kasi ang naging problema niya, hindi ka nag, ano, nung nasira yan, hindi mo pinagawa agad, tapos yung mga ngipin mo sa bagang, hindi nagawa ng pustiso, bumagsak na yung kagat mo na bago.
Hmm.
Kaya dapat pag nawawala ng isang ngipin, may kapalit agad. Para hindi mababago yung kagat.
Hmm.
Kahit nga sa panga, pagka walang ngipin na nahihirapan yung nagkakaproblema sa ano eh, T M J.
Huwag kang iiyak.
Um, <laughs>
<laughs> Ito, pinaiyak mo.
<laughs>
<laughs>
Bata nga, six years old, nakita mo, umiiyak. Pagka pinupunutan natin.
Hmm.
Kamahal no, six five po.
Hindi, okay lang yun.
Yun nga eh, wala ko ng perang ganun.
Yung six five, kasi yung metal niya hindi nababago, yung kulay.
Pero,
Hmm.
Sila ang ano.
And thank you kila ma'am. Thank you. <laughs> Thank you po kay Doktora Cam S. Bautista. Ayan, thank you. Ang bait ni, ang bait ni Doktora, eh, no?
Yun, maraming salamat po sa pag-assist po sa ating Kuya Kerby, Doktora. At uh, Kuya Kerby, tanong ko lang, bakit ka kinabahan? Yun yung ano ko.
Ano, mamamatay na nga. Takot po ako.
Eh, paano, paano natin maibibigay ang todong kapugian mo niyan sa mga ano natin? Oh, hanap tayo ba?
Huwag na po, check up na lang.
Huwag ka kasi matakot, kaya nga sila professional ano eh.
Opo.
Maganda tayong iba. Tito Darius, meron kang iba?
Huwag na po.
Yung dyan, sir, sa ano?
Huwag na po.
Kala ko matapang ka. O gusto mo dun sa pinagawan mo dati? Nalulungkot tuloy ako. Baka iniisip mo dun sa iniipon nating pera, dun, dun kukunin yung panggastos. Hindi ah.
Okay lang po yung check up ko. Maging mas naging masaya po ako doon. Na ganun po yung problem sa ipin ko. Kaya hindi na lang muna po siguro talaga. Ito lang po ako sa amin eh.
Hmm. Gusto ko.
Okay, okay lang po, Tatay Rem, yung nangyari po sa atin sa check up ko. Ah, uh, the next time na lang po siguro ulit. Baka po maging swerte rin.
Huwag ka mag-alala, hindi tayo susuko hanggat di natin nakukuha yung magandang ngipin mo. Huwag ka nang malungkot.
Opo.
Hmm, huwag ka naiiyak, nalulungkot ako eh.
Okay lang po yung check up ko. Ay.
Nalungkot talaga siya. Nalungkot na natakot.
Oo, sir. Oh, sige, sir, ako na magpapatuloy mamaya.
Ha?
Ako na mag-ayos ng ngipin mo, ano?
<laughs>
No.
Oh!
Wag na.
Ay, may marunong ako niya.
Kuha tayong flyers.
Wala, wala, wala. Wala akong ipin.
Natakot ka ba? Kuya Kerby?
Opo.
May ano naman eh, anesthesia naman eh.
Mahal po, ano? Alam niyo po yung presyo? Anim na libo't limandaan.
Hmm, bali magkan?
twenty mil.
twenty ba nun? Wait lang. six five times three. nineteen five.
Opo.
Okay lang. Regalo ko na yun sa'yo. Tsaka pag-iipunan, pinag-iipunan ko na yun.
Oo nga po sana eh.
Bukas babayaran ko na para hindi ka masyado mag-isip. Kinabahan at parang mamamatay daw siya.
Sino? Kirby?
Sa, sa ano, sa ngipin.
Hindi. Paano ako hindi?
Bakit? Bubunutan ba? Bubunutan ka ba?
Kaya ngipin.
Ah, eh may ano naman yun, may anesthesia.
Ah.
Hindi mo mararamdaman yun.
Hindi po niya inutukan.
Eh, ba't para ka daw mamamatay?
Takot ako.
May anesthesia nga yun. Hindi, di natuloy.
Hindi na tuloy.
Check up lang po.
Siya. Sa umpisa lang yun, nakakatakot sa simula.
Sabi.
Di ba na?
Tsaka sabi ko nga hindi naman siya papatayin kagad eh.
Check up na lang, check up lang.
Patutulugin.
Ako nga, binunutan ako, apat, sabay-sabay.
Hmm.
Hindi.
Apat pa yun, ha? Oh.
Patingin?
Eh, dati sungki ako. Pinabrace lang ako ni Tatay Ram noon nung college ako.
Ah.
Ang binunot nun, apat, sabay-sabay. O, di naman ako namatay. Buhay pa naman ako. Natatakot ka lang, pero kailangan mong harapin yung takot.
Hmm.
Ano? Sige, tuloy na. Oh, ako nga, apat, pero isa lang ang kukunin.
Hmm, okay na. Makain muna tayo. Tara.